Narinig mo na ba ang balita tungkol sa bagong LRA pension rules na mag-e-effect simula October 26, 2025? Maraming Pinoy seniors at retirees ang magugulat dito dahil ang paraan ng early retirement na alam natin noon magbabago na. For years, marami sa atin ang planado na ang retirement, may mga nakaset na goals, may iniipon na contribution, at may mga nakaabang na benefit. Pero ngayon, dahil sa bagong pagbabago sa batas ng SSS, kailangan nating mag-adjust, magplano ulit, at mas maging maingat sa mga susunod na buwan. So, ano nga ba ang mangyayari? Well, under these new LRA pension rules, may mga pagbabago sa age requirement, computation ng monthly pension, at eligibility para sa early retirement. Ibig sabihin, kung dati ay pwedeng mag-file ng maaga para makuha na ang benefits, baka ngayon ay kailangan mong maghintay ng kaunti pa, o kaya naman, mag-comply sa bagong set ng conditions bago ka ma-approve. At hindi lang yan. Ang mga bagong rules na ito ay ginawa daw para mas maging sustainable ang pondo ng SSS, pero sa totoo lang, marami ang nag-aalala kung ito ba'y magiging pabor o pabigat sa mga seniors. Kaya kung ikaw ay currently contributing sa SSS, o malapit nang mag-retire, this update directly affects you. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang bawat detalye, kung ano ang mababago, paano ka maaapektuhan, at ano ang mga pwede mong gawin ngayon pa lang para hindi ka mahuli. Pero bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang video na to, para mas marami pang kababayan natin, lalo na yung mga seniors at pensioners, ang ma-inform sa bagong patakarang ito ng NIA. Tandaan, knowledge is power, at gusto nating lahat ay handa bago pa dumating ang October 2025. Alright, let's dive in. Kasi habang papalapit na ang October 26, 2025, unti-unti nang lumilinaw kung gaano kalaki ang epekto ng bagong LRA pension rule changes, lalo na para sa mga Pilipinong umaasa sa kanilang monthly pension after decades of hard work. Marami sa atin, halos kalahati ng buhay nagtatrabaho, nagbabayad ng contributions, umaasang pagdating ng retirement ay finally makakapahinga. Pero ngayon, parang may kaba na nararamdaman ng marami, paano na kung magbago ang rules? Makukuha ko pa ba ang inaasahan kong pensyon? At hindi mo sila masisisi. Dahil sa bagong policy ng SSS, tinutukan nila ang pagbabago sa early retirement system, at ayon sa mga opisyal, ito ay para mas maging sustainable ang pondo. Ibig sabihin, gusto nilang masiguro na sapat ang pondo ng NETO para sa mga susunod na dekada. Pero ang tanong, sustainable ba para sa sistema, o sustainable pa rin ba para sa mga manggagawa?
Ang unang malaking pagbabago ay ang adjustment sa early retirement age. Kung dati ay pwedeng mag-retire ng maaga sa 60 o kahit minsan 55 sa ilang special cases, ngayon ay naglalagay na ng mas mahigpit na kondisyon. Ayon sa mga ulat, ang layunin daw nito ay pigilan ang sobrang aga ng pag-withdraw ng benefits, dahil mas maaga kang nagre-retire, mas mahaba rin ang taon na babayaran ka ng NGA. Pero para sa maraming Pilipino, lalo na yung mga nasa mabibigat na trabaho, construction workers, factory employees, o OFWs na ilang dekada sa ibang bansa, hindi luxury ang maagang pagretiro. Kadalasan, necessity ito. Dahil kapag umabot ka na ng 55 o 60, ramdam mo na talaga ang katawan mo. Hindi mo na kayang mag-overtime, madalas na ang sakit, at minsan, hirap ka na bumangon sa umaga. Kaya itong bagong rules, kahit ang intention ay good, parang may kabigatan pa rin. Kasi it affects real lives. Ngayon, pag-usapan natin ang bagong computation system na planong ipatupad kasabay ng rule change. Dati, simple lang ang formula ng AS, average monthly salary credit multiplied by the number of credited years of service, may kasamang fixed portion at percentage-based addition. Pero sa bagong framework, may additional layers na tinatawag nilang Adjusted Contribution Index, meaning, kung kailan ka naghulog, magkakaiba ang value. Halimbawa, kung consistent kang naghulog for 20 years, okay ka pa rin. Pero kung may mga gaps ka, o late ka minsan magbayad, maaaring mas mababa ang equivalent benefit mo pagdating ng retirement. This is where it gets tricky, kasi marami sa ating mga kababayan, lalo na yung mga self-employed o informal workers, minsan hindi tuloy-tuloy ang bayad. Hindi dahil tamad, kundi dahil hindi sapat ang kita bawat buwan. Ngayon, sa bagong sistema, bawat missed contribution month ay mas malaki na ang impact. Ang dating maliit na delay ay ngayon parang malaking penalty sa computation ng pension value mo. And while the latter says this encourages discipline, sa realidad, para sa maraming Pilipino, this could mean a reduced pension, kahit nagsumikap ka naman buong buhay mo. Isa pang malaking usapan ngayon ay ang reassessment ng qualification for early retirement. Dati, basta may minimum number of contributions ka, pwede ka na mag-apply. Pero ngayon, pinaplanong dagdagan ang number of qualifying years. Sa madaling sabi, baka hindi na sapat ang 120 months na minimum contributions. May mga proposal na gawin itong 180 or even 240 months, depende sa kategorya ng worker. Kung isipin mo, that's 15 to 20 years of continuous contributions. Mahirap yun para sa mga late nagsimula maghulog o sa mga dating BE na pauwi-uwi at hindi tuloy-tuloy ang hulog. Imagine this, isang lolo o lola na 62 years old, umaasa na sana ay makakuha na ng early pension next year, biglang malalaman na kulang pala siya ng 2 o 3 taon ng contribution dahil sa bagong patakaran. Ang sakit, di ba? Kasi hindi mo naman pwedeng bawiin ang nakalipas na taon.
At ito pa, may bagong compliance requirement din daw na isasama. Lahat ng mag-a-apply for early retirement ay kailangang mag-submit ng updated records, verified identification, at proof of continuous payment. No exceptions. Kapag may discrepancy, automatic hold ang processing. Kung dati, madalas sinasabi ng mga seniors na matagal lang ang pila, ngayon, baka mas matagal pa, dahil mas maraming dokumentong kailangan. Sinasabi ng SSS na ito ay para maiwasan ang fraud, at tama naman iyon. Pero kung hindi ayusin ang sistema, baka mas lalo lang mapabagal ang proseso. Marami ring nagtatanong, bakit October 26, 2025 pa? Well, kasi ito ang transition period. Ang SSS ay may mahigit isang taon para i-prepare ang database, i-update ang system, at i-notify ang mga miyembro. Pero ayon sa ilang insider reports, partial rollouts na raw ang ginagawa nila sa ilang pilot offices, ibig sabihin, kahit hindi pa full effect, may mga bagong requirements nang pinapatupad ngayon pa lang. So kung ikaw ay active member, lalo na kung nasa edad 50 pataas, this is the best time to review your records. Tingnan mo kung ilang buwan na ang contributions mo, kung may kulang, ayusin mo na habang maaga. Dahil pagdating ng 2025, mahirap nang humabol. Now, let's talk about the bigger picture. Bakit ba talaga ginagawa ito ng gobyerno? Ayon sa mga opisyal, tumataas ang life expectancy sa Pilipinas. Mas mahaba na raw ang buhay ng mga Pilipino ngayon kumpara sa 20 years ago, kaya kailangan ding i-adjust ang sistema ng pensyon para kayanin ng pondo. Sounds logical, right? Pero kung isipin mo, habang tumataas ang life expectancy, tumataas din ang gasto sa gamot, pagkain, at kuryente. Kaya kung hahabaan ang waiting time bago ka makuha ang pensyon mo, parang double burden, mas matagal ka maghihintay, pero mas mabilis mauubos ang ipon mo. At para sa mga seniors, hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa security, sa peace of mind na pagkatapos ng dekada ng pagtatrabaho, meron kang siguradong asahang pensyon buwan-buwan. Isa pa sa mga pinag-usapan ngayon ay ang posibleng readjustment ng pension amount para sa mga bagong retirees. May mga nagsasabing baka magkaroon ng tiered system, kung saan ang mas matagal nag-contribute ay makakakuha ng mas malaking rate increase kumpara sa mga late naghulog. Again, sounds fair in principle, pero sa reality, para sa mga dating self-employed o LOC na hindi pareho ang income, it's another layer of pressure. At kung hindi mo pa alam, may mga panukala rin na baguhin ang contribution rates simula 2026. Ibig sabihin, hindi lang magbabago ang retirement rules, baka tumaas pa ang buwanang hulog mo. Sabi ng SSS, ito ay para mapanatili ang solvency ng pondo hanggang 2050. Pero syempre, dagdag gastos na naman ito para sa mga ordinaryong manggagawa.
Isa sa mga pinaka-critical na epekto nito ay psychological. Maraming seniors ngayon ang nagkakaroon ng retirement anxiety. Dati, malinaw ang timeline, magtrabaho hanggang 60, tapos enjoy retirement. Ngayon, parang lumalabo ang linya. Kailan ka nga ba talaga pwedeng magpahinga ng legal at komportable? May mga kwento pa nga ng mga tatay at nanay na sana ay magre-retire na next year, pero ngayon ay napipilitang magtrabaho ulit kasi natakot silang baka hindi sapat ang pensyon. Marami ring bali na biglang nagre-reassess ng plano nila. Ang iba, nagbabalak ng mag-maximum contribution para makasiguro. Ang IRA naman, sinasabi nilang makikinabang pa rin daw ang mga retirees dahil may improvement sa benefit structure. Ayon sa kanila, may mga bagong provisions na magbibigay ng optional incremental benefit sa mga magpapatuloy maghulog kahit eligible na for early retirement. In short, kung gusto mong dagdagan ang pension mo, pwede ka pang maghulog for a few more years bago ka mag-claim. Maganda pakinggan, pero kailangan din ng malinaw na guidelines. Kasi kung kulang sa paliwanag, baka marami na namang malito o mascam ng mga fixer. Kaya importante na sa video na to, pinag-usapan natin ng diretsyo para walang malinlang at walang maiwan. Ngayon, pag-usapan natin ang impact sa mga bagong generation ng workers. Para sa mga millennials at Gen Z na nagsisimula palang maghulog, malaking bagay ito. Dahil kung maaga mong naintindihan ang bagong sistema, mas maaga mong mapaplano ang future mo. Hindi mo kailangang hintayin ang 2025 para mag-ayos ng contributions mo. Pero para sa mga nasa 50 or 60 na ngayon, ito ang crucial moment. Dito mo kailangang maging proactive. Dahil kung ipagpapabukas mo, baka maabutan ka ng bagong batas na may mga kondisyon na hindi mo na mahabol. Ang isa pang dapat paghandaan ay ang digital migration ng SSS system. Habang papalapit ang 2025, halos lahat ng transactions ay lilipat online mula sa verification hanggang filing ng benefits. Maganda ito kasi mas mabilis, pero para sa mga seniors na hindi sanay sa technology, ito rin ay pwedeng maging struggle. Kaya kung may lolo o lola ka na may EAE account, tulungan mo silang mag-set up ng online access habang maaga pa. Ang katotohanan, hindi lang ito simpleng policy change. Ito ay cultural shift. Ang konsepto ng retirement sa Pilipinas ay nagbabago from being a fixed timeline to becoming a flexible, data-driven process. Parang sabi ng SSS, gusto mong mag-retire. Okay, pero kailangan mong patunayan na handa na talaga ang records mo. And that's fine, pero dapat may empathy. Dapat may support system. Kasi hindi lahat marunong sa online forms, hindi lahat kayang magbasa ng technical memos. Dapat simple at malinaw ang paliwanag para sa lahat ng Pilipino. Sa mga nanonood ngayon, lalo na kung ikaw ay senior citizen o malapit ng mag-60, gusto kong sabihin ito ng diretsyo, huwag kang matakot, pero huwag ka ring maging kampante. Ang pinakamagandang gawin mo ngayon ay maging informed at updated.
At check mo ang contribution record mo sa NY LR account. Kung may kulang, habulin mo na. Kung may error, ipa-correct mo agad. Dahil pagdating ng October 26, 2025, hindi mo na pwedeng sabihin na hindi ko alam. Isa pa, huwag mong kalimutan, may mga organizations at advocacy groups na tumutulong mag-clarify ng ganitong policies. Makinig ka sa mga credible sources. Huwag agad maniwala sa mga posts na puro takot o fake news. Ang goal natin dito ay maging handa, hindi matakot. At kung ikaw ay anak o apo ng isang senior citizen, pakiusap, tulungan mo silang intindihin ito. Kasi para sa kanila, malaking bagay ang maayos na pensyon. Para sa maraming lolo't lola, yan na lang ang pinagkakatiwalaan nilang mapagkukunan sa pagtanda. Kaya importante na tayong lahat ay maging parte ng conversation. Hindi ito issue lang ng mga matatanda, ito ay issue ng bawat Pilipino na nagtatrabaho ngayon. Habang patuloy nating pinag-uusapan ito, isa lang ang malinaw, ang retirement sa Pilipinas ay hindi na katulad ng dati. At kung gusto nating masigurong may seguridad tayo sa future, kailangan nating sabayan ang pagbabago ngayon pa lang. So, sa mga nanonood pa hanggang dito, maraming salamat kasi ibig sabihin, concerned ka talaga sa iyong future o sa future ng mga mahal mo sa buhay. Sa mga susunod na segments ng video na to, a-explain natin mismo kung ano-ano ang pitong pinaka-importanteng pagbabago sa RL Pension Law, paano nito direktang maapektuhan ang iyong retirement benefits, at kung ano ang mga practical na hakbang na pwede mong gawin ngayon pa lang. Pero bago tayo tumuloy, may isa lang akong pakiusap, please, i-like mo ang video na to ngayon na. Hindi lang ito simpleng like. Ang bawat pindot mo ay tulong para mas marami pang seniors, retirees, at OFWs na maabot ng impormasyong ito. Ang goal natin ay walang Pilipinong maiiwan pagdating ng bagong LRA rules sa October 26, 2025. So go ahead, click that like button, share this video sa mga kakilala mong may RS, at sabay-sabay tayong maghanda para sa mas maayos at siguradong retirement.